Magandang gabi po sa inyong lahat. Alexanderlexterjules. Ang ganda-ganda daw ni Maymayentrata nang humarap siya sa Spotlight Presscon ng Star Magic kanina, Biyernes, ika-11 ng Abril, taong 2025. Sabi ni Abante, ang ganda-ganda ni Maymay, kahit boyfriend free nga si Maymay, blooming pa rin siya. Saka ang bongga rin dahil 24 inches lang pala ang bewang niya. Sabi nga ng entertainment press sa nasaksihan, oops, what's that? Okay. Sabi nga ng entertainment press na nakachikahan ni Maymaye ang bongga na ang sexy pa. At saka chika na baka may boyfriend uli siya at inilihim lang niya. Sinabi ni Maymay na wala nga, na halos isa at kalahating taon na rin siyang single. Hindi nga naging effective ang LDR relationship ni Maymay sa Canadian guy na minahal niya, pero okay lang naman daw siya. Aminado naman si Maymay na may iba na effective ang LDR pero sa kanya nga ay hindi umubra. Anyway, ipinapress con nga si Maymay ng Star Magic dahil sa tagumpay niya lately. Si Maymay ang kumanta ng Tagalog version ng Waiting on a Wish, theme song ng Snow White. Bale, Nasaan ang Hiling na Tagalog song ni Maymay. Kaya pala siya napapress con, mga kaibigan. Aba, hindi rin madali ang nangyari kasi ngayon yung sinabi niya kanina, isang araw sinabi sa kanya na kakanta siya ng Snow White OST Tagalog version. Pinaaral sa kanya ng isang araw, and then the next day, straight away, on the third day, straight away, ay yun na nga, pinakanta na sa kanya ang Nasaan ang Hiling. So yes, nasa balita na ang pag-interview kay Maymay ng Star Magic Philippines kasama si DJ Jhaiho. At pagkatapos noon, medyo mahaba-haba, it's almost 45 minutes or 50 minutes ang interview kay Maymay, mga kaibigan. And sabi ng mga taga-subaybay niya, akap ng mahigpit from Shinami para sa iyo, Marydale Maymayentrata. Love na love ka ng Marami. Laban, baby girl, sabi ni I Love You, Mai. And sabi ni Miss France Sahor, Maymay opens up the health situations of her two nanays. Ito ang reason why on and off siya sa showbiz for 2 years now. Joycey is shouting out with a broken heart and feel niya ang naramdaman ni Marydale Maymay Entrata. Ganun naman talaga ang effect ni Maymay Entrata. When she laugh, you laugh with her. And when she cries, you cry with her. In Love With You is saying, stay strong, Marydale, praying for you. Your mom and Lola and family, surrender lahat natin sa Panginoon yan. Hindi dyan natapos syempre dahilan sa marami talaga ang nagmamahal sa iyo, Inday. Kung kaya naman talaga totoo yung sinabi ni DJ Jhaiho na every time merong big event sa ABS-CBN, every time na meron siyang fashion shows, people are always checking on you. Yung damit mo, yung event mo, at yung pagmumukha mo. Kung kaya to the extent na maraming katanungan ang press para sa iyo kanina. So Daily Tribune, sabi niya, Happy Maymay Day ito at Maymay Entrata turns 28 and marks her special day with love. Mali po kayo kasi May 6 pa po ang birthday ni Maymay. Though they celebrate it ahead kasi nga po nagkataon pong ayun, inimbitahan ng Star Magic itong si Maymay through DJ Jhaiho na mag-celebrate ng success ng Nasaan Ang Hiling, ng success ng syempre, katatapos lang na event na ABS-CBN Ball na kung saan isa si Maymay na pinangalan ng Best Dressed and marami pang iba. At sinabay na po nila ang birthday ni Maymay na mangyayari soon na soon at she will be turning 28 na po. So, diba? Kapamilya Online is saying, wag niyo akong kaawaan, I just need your prayers. Yan po ang kinaption ni Kapamilya Online sa interview ni Maymay kanina. Huwag niyo akong kaawaan. I just need your prayer. Hannah Mallorca is saying, dinog show ako ni Maymay sa ambush interview pero gusto ko pa rin magpasalamat sa kanya. You're strong, Maymay, sending prayers and positive vibes.
Your way. Ito na. Siya pala yan. So that is Hannah Mallorca posting yung photo niya with Maymay Entrata. Kasi nga po, ang daming katanungan kanina about paano nga si Maymay noon, walang pakialam sa mga kasuotan niya. And nowadays, talagang blooming itong si Marydale Maymay Entrata. The way siya magdamit these days at i-carry ang yung sarili niya sa mga events, talagang nasasabi ng taong bayan na, uy, this is a different Maymay na. And we heard so many things about Maymay's incoming project, mga kaibigan. Not a movie, but album is coming soon. So, aalamin natin yan sa interview ni DJ Jhaiho kay Marydale Maymay Entrata mamayang konti, o di ba? And Mitch is posting itong photo ni Maymay Entrata kasama ang kanyang manager na si Miss lovecapulong na sinasabi ng mga tao na para silang magkamukha silang magnanay. Kasi nga po, may hawig nga po, noon ko pa ito napapansin din, na may hawig nga itong si Miss lovecapulong at saka si Maymay Entrata. So sabi nila, magkahawig daw at parang magnanay itong si Miss lovecapulong and Maymay Entrata. And yes, Mitch is saying,
Question. Let's go and watch
Okay.
yakap ng mahigpit para sa iyo, Maymay.
this.
That's from Mitch.
Okay lang.
Diba?
Kaya.
So yes, yo mga kaibigan, yan po ang ating update.
Something.
I will give you more in a minute.
Hindi, nagulat kasi ako sa tanong.
Narito po ang part 1 ng interview kay Maymay Entrata about her situation and her mom and nan and Lola, Mama Ludi and Mama Lorna, and a bit more about her success, about being a princess in Snow White as the Tagalog version singer ng Nasaan ang Hiling. So yes, narito po ang video na yan. I will give you the part 2, mga kaibigan, na kung saan kaya sinagot ni Maymay ang maraming katanungan from the press and from DJ Jhaiho himself. I will give you that after po ng part 1 ng interview ni Maymay Entrata. This is Alexander. Enjoy the video. And gusto ko makita nyo ang buong interview niya para maramdaman nyo ang pinagdadaanan ni Maymay at sasamahan nyo pa rin siya hanggang dulo as mga nanay ni Maymay, Pilipinas man o abroad, or as Inspiration nyo sa buhay, 'di ba? Let's go.
Hi.
Thank you po, DJ Jhaiho. Thank you po, Star Magic Family, for having me po. Napakatagal na na hindi pa ako na parang oh, nakipag-interview ulit. Parang ang tagal na ng panahon po nun, di ba, DJ Jhaiho, yung muli tayo nag-usap. Parang sa jeepney pa yata yung sa'yo.
Yes, oo.
Opo. Kaya it's good to be back here po talaga.
Na-excite ako. Alam mo nung sinabi ni Ate Tess sa akin ng Star Magic na I'll be hosting for the Star Magic Spotlight. Tapos ikaw yung isa sa mga kasama. Sabi ko, ay, nag-reminisce ako. Kasi,
Hindi ba naisip mo, alam, milagro si Maymay <laughs> ano, nakipag-interview na siya, yay!
<laughs> hindi milagro. <laughs> Hindi milagro.
<laughs>
Hindi. Nag-reminisce ako na parang sabi ko, simula nang lumabas yan sa Pinoy Big Brother House, parang isa kami sa talagang madalas na nagsama sa mga album launch mo, mga international shows natin dati, etc.
Opo, grabe yun.
Diba? Ang dami nangyari, 'di ba?
Ang dami.
Now, isa ka na sa mga Disney princesses, international, ganyan. Pero mamaya mas pag-uusapan natin yan. Pero idediretso ko muna ang question and answer portion natin.
Ala, agad-agad.
Ayan. At ang unang magtatanong para sa'yo.
Ala, sino?
<laughs> Hindi, hindi. Sabi ni Maymay, sige, mamaya ako na ididiretso.
<laughs>
Ikakalma ko muna ang aking Maymay. Oo. May, kamusta?
Yes po. Kumusta? Hindi okay. Hindi din super okay. But okay. <laughs> Okay lang. Oo. Kaya.
May something.
Something. <laughs>
May something. Hindi, nagulat kasi ako sa tanong na okay na hindi okay. Madalas nakikita naming lahat yung mga post mo na you're always, alam mo yon, glitz and glamour. Hala, ba't ako naiiyak sa'yo?
Kasi, tagal kasi tayo hindi nagtsikahan.
Oo nga. O, ikwento mo, ano yung hindi okay at ano yung okay. Bakit? Pwede ba? Kasi miss na miss ka namin, May.
Ang, <laughs> hindi, ang ibig kong sabihin sa yung nararamdaman ko, hindi naman umabot doon sa point na hindi ako okay. Hindi ko din masasabi na okay, na sobrang okay. Okay lang. Pero mas okay sa akin na nasa mid lang ako. Kasi at least kahit papano, nandun yung kapayapaan sa puso ko. Mas naiintindihan ko kung ano yung nangyayari sa paligid ko. Mas kontrolado ko kung ano yung mga kaya kong kontrolin. At lalo na yung emosyon ko. Sa totoo lang po, this past 2 years sa buhay ko, kagaya ng sinabi mo, kung ano yung nakikita nyo, happy-happy lang. Pero lahat naman tayo may pinagdadaanan at masasabi ko na Isa to sa pinakamalaking challenges sa buhay ko. Tanong kung okay lang ba ako o hindi. Kaya, thank you po.
You're welcome.
<laughs>
My sorry, I know.
Kaya ito yung iniiwasan ko eh.
<laughs> Hindi na.
Talaga naman.
I'm sorry, I know this is personal, pero I'll take this opportunity na, ayan, nag-open up ka.
<laughs>
I'm sure maraming nagulat, maraming na-shock, at gusto nilang mas malaman.
Unti-unti. <laughs>
What's the story all about? Sa PBB, alam ko yung isa sa pinaka naging most heartbreaking ganap sa'yo, yung sa lolo mo na umuwi, nilabas ka, at yun pa yung nagpaano sa'yo as big winner. May, kamusta si...
Eh, Jayo, nakakainis ka. Hindi pwede magsinungaling sa'yo. Kasi every time talaga na nag-interview ako, as much as possible talagang gusto ko maging honest.
Pag may problema tayo.
Kaya sobrang tinatry ko na hindi, parang iniiwasan yung mga interview.
Sorry na.
Pero kasi mahal kita.
My house, Mami Ludi.
Every time na Mama Ludi, <laughs> nasa, <laughs> ay naku po, nasa Cagayan de Oro siya ngayon. Tapos, yung treatment niya, tuloy-tuloy pa rin for dialysis, gano'n. Tapos, mas, tsaka yung nanay ko din, sabay sila, pero mas malubha lang yung sa nanay ko. Sa nanay ko, ay grabe, sasabihin ko pa talaga. Miss Love.
May minahal ka namin.
<laughs> Okay, once lang to.
May mahal ka namin.
<laughs> May malubha.
<laughs> Sorry, sinumbong ako kay Miss Love.
<laughs> Miss Love!
Miss Love! <laughs>
<laughs>
Okay, May, sorry.
Yung totoo, galing na ako sa hospital kasi nga, pabalik-balik kami sa hospital ngayon. Please, kapag sasabihin ko to, huwag niyo kong kaawaan. I just need your prayers lang. Yun lang. Yun lang kailangan ko. Kaya isa sa mga pinaka ayaw ko talaga mag-open up is ayoko yung parang, ano ba, parang may awa kayo sa akin. Pero I know it will help you din para malaman niyo kung saan ako nanggaling. Yung nanay ko matagal nang may cancer. Almost 2 years na. At kaya pabalik-balik ako sa Japan. <laughs> Tapos ngayon, ang isa na lang sa pinapasalamatan ko ay nakauwi siya 2 months ago. Every day talagang tinitake time ko na <laughs> hanggat maaari. <laughs> Hanggat maaari po nandyan ako kasama siya. Tapos kagabi lang, <laughs> sinugudan naman namin siya sa hospital. Well, ngayon, kaya sinabi ko sa'yo na hindi na, wala naman ako umabot, hindi naman ako umabot dun sa hindi okay at saka hindi naman super okay okay. Nandito lang ako.